I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
Kahapon nga guys ay huli cam nga itong ating couple na sila DONNY at BELLE sa vlogs ni Jake Galvez sa kanyang YouTube channel na kung saan ay may pagtakip pa nga itong ating BELLE kay DONNY na talaga namang umaani na ng maraming komento dahil sobrang sweet talaga ng ating couple sa bawat larawan nga nila. Pero ito na nga guys ang pag-uusapan natin ngayon na kung saan ito ang ating DONNY ay meron ngang pinost sa kanyang social media account. Alam naman natin na nasa Thailand nga sila at talaga namang pupunta nga ito ang ating DONNY Pangilinan sa MALAYSIA. At ayon nga sa kanya, those in MALAYSIA, DONNY will visit the Pavilion KL Center Court Mall at 5 p.m. on May 31. Drop by if you wanna say hi. At talaga naman sinabi nga ng ating DONNY dito sa caption ay come say hi. Kaya naman umani pa nga ito ng maraming komento dahil pagkatapos nga sa Thailand trip ay pupunta naman sa MALAYSIA itong ating DONNY Pangilinan. Kaya naman marami na nga ang napapatanong kung kasama ba itong ating BELLE Mariano. Kaya naman stay tuned lang tayo for more updates kanila DONNY at BELLE sa mga susunod pa na ayuda.